Huwag mong iisiping iiwan ka ng babae dahil wala kang pera. Iiwan ka talaga ng babae kapag ginawa mo ang sampung bagay na ito. Makinig ka para malaman mo. Number one, kapag minamaliit mo siya at hindi ipinagmamalaki. Number two, kapag naghanap o nagmahal ka pa ng iba habang kayo pa. Number three, kapag hindi mo siya tinatrato ng tama at nagsisinungaling ka pa. Number four, kapag wala kang pakialam sa nararamdaman niya. Number five, kapag wala kang tiwalang ibinibigay sa kanya. Number six, kapag wala kang time para sa kanya. Number seven, kapag binabago mo siya at hindi ka rin naman nagbabago. At number eight, kapag hindi mo siya iniintindi at pinapahirapan mo lang siya. Number nine, kapag wala kang plano para sa future ninyong dalawa. At ang panghuli, kapag paulit-ulit mo siyang sinasaktan, physical man o emosyonal. Sana huwag mong gawing komplikado ang sitwasyon ng partner mo. Ang tunay na lalaki, alam niyang isang babae lang, sapat na. At kapag tinrato mo siya na parang prinsesa, tatratuhin ka rin niya na kanyang hari. Tandaan mo yan. God bless. ten signs na sinungaling ang partner mo. Makinig ka para malaman mo. Number one, paiba-iba ang kanyang sinasabi sa'yo. Number two, kakaiba ang mga sinasabi niya kaysa sa kanyang mga ikinikilos. Number three, umiiwas siya palagi sa'yo lalo na sa mga tanong mo. Iniiba niya kaagad ang usapan ninyo. Number four, mas masikreto na siya ngayon at ginagawa niya lahat ng paraan para wala kang malaman. Number five, pinipilit ka niyang paniwalaan mo lahat ng kanyang mga sinasabi. Number six, nagagalit siya at nagwawala kapag nararamdaman niyang nagdududa ka sa mga sinasabi o ginagawa niya. Number seven, pinapakonsensya ka niya dahil pinagdududahan mo siya at pinagmumukha ka niyang ikaw pa ang masamang tao dahil ayaw mo siyang paniwalaan. Number eight, pinaiiwas ka niya sa mga taong alam ang katotohanan dahil takot siyang mabuking na nagsisinungaling siya. Number nine, kabaligtaran ang mga sinasabi niya kaysa sinasabi ng iba. Number ten, mahal ka niya pero nagmamahal din siya ng iba habang kayo pa. Niloloko ka niya pero ayaw ka niyang mawala sa kanya. Naninigurado siya na baka lokohin din siya ng pinagpalit niya sa'yo. Tandaan mo yan. God bless. Kabahan ka na kapag pinapabayaan ka ng isang lalaki. Isang ugali ng lalaki na kailangan mong bantayan na kahit pa sabihin kayo pa, hinding-hindi iyan magsasabi sa iyong ayaw ka na niya.
Na kahit pakiramdam niyang hindi ka na niya mahal, sasabihin pa rin niyang mahal na mahal ka niya. Pero hindi mo mararamdaman. Hahayaan ka lang niyang magtiis, hahayaan ka niyang umiyak, hahayaan ka niyang masaktan, hahayaan ka niyang madurog hanggang sa dumating yung araw na kusa ka na lang na mauubos. Kusa ka na lang susuko, tapos ang ending, ikaw ang may kasalanan dahil ikaw yung bumitaw. Tandaan mo yan. God bless. Ganitong lalaki dapat ang pinapakasalan mo. Makinig ka para malaman mo. Number one, nararamdaman mong safe ka kapag andyan siya. Number two, nagtitiwala ka sa kanya na handa ka niyang panindigan. Number three, lubos ka niyang hinahangaan. Number four, palagi niyang ipinapaalala kung gaano ka kahalaga, ka-amazing at kaganda. Number five, seryoso siya at sobrang proud sa'yo sa lahat ng bagay. Number six, hindi niya kayang magsinungaling sa'yo. Number seven, ang taas ng respeto niya sa'yo at sa lahat ng mga babae. Number eight, may mabuti siyang layunin at hangarin sa buhay. Number nine, binibigyan ka niya ng atensyon sa mga bagay na gusto mo. At ang panghuli, ang number ten. Gustong-gusto niyang pinag-uusapan niya ang future ninyong dalawa at may plano siya para sa relasyon ninyo. Tandaan mo yan. God bless. Alam ko na sumuko ka hindi dahil sa napagod ka. Sumuko ka dahil may nakilala kang bago at siya yung nagsisilbing pahinga mo sa mga araw na hindi tayo nagkakaintindihan habang tayo pa.